Puna ang bagong battalion commander ng 71st Infantry Kaibigan Battalion sa isinagawang Change of Command Ceremony na pinangunahan ni Major General Andrew Costelo, Commander ng 7th Infantry Kaugnay Division, na ginanap sa Barangay Cabaluyan 2nd, Mangatarem, Pangasinan. Naupo bilang Battalion Commander ng 71st IB, si Lieutenant Colonel Benny Singca na humalili kay Lieutenant Colonel Michael Bautista. Bago pa man maupo si Lieutenant Colonel Singca bilang Battalion Commander ng Kaibigan Battalion, siya ay nanungkulan bilang former Chief ng Admin Division ng Office of the Deputy Chief of Staff for Education and Training, General Headquarters and Armed Forces of the Philippines. Lubos ang pasasalamat ni Lieutenant Colonel Bautista sa ibinigay ng Kaibigan Troopers at mga stakeholders na walang sawang suporta sa kanyang panunungkulan sa Kaibigan Battalion.
Makakaasa po kayo na ang 71st IB ay patuloy ninyo magiging kaugnay at defender sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaibigan sa pagsulong sa ikagaganda ng ating pamayanan.
Kinilala naman ni Major General Costello ang mga tagumpay at kontribusyon sa pagpapanatili ng kapayapaan ng 71st IB sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Bautista sa probinsya ng Abra, Ilocos Sur, Tarlac at Pangasinan.
I extend my heartfelt appreciation to Lieutenant Colonel Bautista for his exemplary leadership during his stint of 2 years and 20 days precisely. Under his guidance, the 71st Infantry Battalion has achieved remarkable accomplishments, significantly contributing to our mission of safeguarding the province of Abra, Ilocos Sur, Tarlac, and Pangasinan.
Sa pag-upo ni Lieutenant Colonel Singca ay patuloy ang Kaibigan Battalion sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagpapataas ng lokal na pamumuhay ng mga mamamayan sa lugar na nasasakupan. Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si Jay Balikya, ang inyong kaugnay.